Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 29 ng Mayo, ipinagdiriwang natin si Santa Ursula Ledóchowska. Kamusta? Si Santa Ursula Ledóchowska, ipinanganak noong ika-17 ng Abril 1865 sa Austria-Hungaria, ay ang nagtatag ng kumbento ng mga Ursulinas ng Puso ng Nag-aagonya na si Jesus. Kilala siya sa kanyang dedikasyon sa edukasyon ng mga batang babae at sa kanyang misyonaryong gawain sa iba't ibang mga bansa, kabilang ang Russia at Poland. Ibinuhos niya ang kanyang buhay sa paglilingkod sa Diyos at sa kanyang kapwa, lalo na sa mga dukha at naapi. Binati si Santa Ursula Ledóchowska ng Papa Juan Pablo II noong Hunyo 20, 1983 at bininyagan ni Papa Benedicto XVI noong Mayo 18, 2003. Ang kanyang buhay ay isang nakapupukaw na halimbawa ng pananampalataya, pagmamahal at walang kabusugang paglilingkod. Narito ang isang panalangin na inilaan kay Santa Ursula Ledóchowska. O Diyos, aming Ama sa Langit, pinasasalamatan ka namin para sa buhay at patotoo ni Santa Ursula Ledóchowska na naglaan ng kanyang buhay sa edukasyon at paglilingkod sa mga pinakangangailangan. Bigyan mo kami sa pamamagitan ng kanyang pagtangkilik, ng biyaya na sundan ang kanyang halimbawa ng pagmamahal at dedikasyon. Nawa'y ang kanyang halimbawa ay mag-inspirasyon sa amin upang maglingkod ng may kagandahang loob at pagmamahal sa mga nangangailangan. Santa Ursula Ledóchowska, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Guillermo Arnaldo, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.